Sa isang hindi inaasahang pangyayari, ang Iran ay naharap sa isang malaking kahihiyan matapos ang pagkamatay ng leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa Tehran. Ang insidente ay nagdulot ng mga tanong at kontrobersya sa loob ng Iran, isang bansa na kilala sa matibay na suporta nito sa Hamas, bilang bahagi ng kanilang estratehikong alyansa laban sa Israel. Subalit may mga tanong na bumabalot sa ngayon. Ano ang mga pangunahing dahilan ng pagkakaiba sa pananaw ng mga Iranian political factions tungkol sa suporta sa Hamas? Paano nakakaapekto ang pampublikong opinyon sa Iran sa mga desisyon ng gobyerno ukol sa pakikilahok sa mga hidwaan sa Gaza? Ano ang papel ng Iran sa pagsasanay at pagpopondo sa Hamas at paano ito nag-ambag sa mga operasyon ng grupo laban sa Israel? Noong Hulyo 31, 2024, inihayag ng Hamas na si Haniyeh ay pinatay sa Tehran na nagdulot ng mga akusasyon laban sa Israel. Ang mga Iranian state media ay nagulat na ang leader ay namatay sa isang pag-atake, ngunit walang tiyak na detalye kung paano ito nangyari. Ang mga ulat na ito ay nagbigay diin sa kakulangan ng seguridad sa Iran na nagbigay daan sa isang mataas na profile na target na mapatay sa kanilang sariling lupa. Ang pagkamatay ni Haniyeh ay nagbigay diin sa mga tensyon sa pagitan ng Iran at Hamas na sa kabila ng kanilang matagal na relasyon ay nagkaroon ng mga hindi pagkakaintindihan sa mga nakaraang taon. Ang Hamas ay tumigil sa pakikiisa sa Iran noong 2012 dahil sa kanilang suporta sa rehimen ni Bashar al-Assad sa Syria, ngunit muling nag-ayos ang kanilang relasyon nang makita ng Hamas ang halaga ng suporta ng Iran sa kanilang mga operasyon. Sa kabila ng muling pagbuo ng kanilang alyansa, ang pagkamatay ni Haniyeh ay nagbigay diin sa mga panganib ng pakikipagtulungan sa isang estado na may kasaysayan ng internal na hidwaan at sabwatan. Ang mga Iranian officials, kabilang ang mga leader ng Revolutionary Guard, ay naharap sa matinding pagsisiyasat at kritisismo mula sa mga mamamayan at mga oposisyon. Ang mga tanong tungkol sa kakayahan ng Iran na protektahan ang kanilang mga kaalyado sa kabila ng kanilang malawak na pondo at suporta sa militar ay naging sentro ng mga talakayan. Ang pagkamatay ni Haniyeh ay nagbigay ng puwang para sa mga kritiko na ipahayag ang kanilang mga pagdududa sa kakayahan ng Iran na maging isang epektibong leader sa rehiyon. Sa kabila ng mga akusasyon laban sa Israel, ang mga Iranian officials ay nahirapang ipagtanggol ang kanilang posisyon. Dahil rito, bali-balita rin na naghahanda na ang Iran at pinapagamit na sa Russia ang mga sandata nito upang turuan ang mga Russian sa paggamit ng ballistic missiles.
Ito ay matapos ang kanilang kasunduan. Ang Iran ay maaaring magbigay ng mga ballistic missile sa Russia, kabilang ang Fath 360 at Ababil, para gamitin sa digmaan nito laban sa Ukraine, ayon sa mga European intelligence source. Sabi rin ng mga eksperto, sinasanay ng Iran ang dos-dosenang mga tauhan ng militar ng Russia upang gamitin ang Fath 360, isang close-range ballistic missile system na may maximum na saklaw na 120 kilometers at 150 kilograms na warhead. Inaasahan ang paghahatid ng daan-daang mga missile na ginagabayan ng satellite sa Russia sa lalong madaling panahon. Noong Disyembre 13, 2023, pinaniniwalaang pumirma ng kontrata sa Tehran ang mga kinatawan ng Russian Defense Ministry at opisyal ng Iran para sa Fath 360 at Ababil, isang ballistic missile system na binuo ng Iranian government-owned Aerospace Industries Organization AIO. Bumisita sa Iran ang mga tauhan ng Russia upang matutuhan patakbuhin ang Fath 360. Sinabi ng isang mapagkukunan na ang tanging susunod na posibleng hakbang ay ang aktwal na paghahatid ng mga missile sa Russia. Ang supply ng Fath 360 ay maaring magbigay daan sa Russia na gumamit ng higit pa sa sarili nitong ballistic missiles para sa mga target na lampas sa frontline habang gumagamit ng Iranian warheads para sa mas malapit na mga target. Ayon sa isang eksperto, ang posibleng paghahatid ng mga Iranian missile ay maaaring makasama sa sitwasyon sa frontline at malapit na mga syudad sa Ukraine. Mahalagang magbigay ng mataas na teknolohiya na sandata ang mga kaibigan ng Ukraine upang labanan ang banta ng mga balistikong missile. Sa kabilang banda, ang Estados Unidos ay may mahalagang papel sa pagtulong sa Israel kung sakaling umatake ang magkasanib na puwersa ng Russia at Iran. Sa kasalukuyang geopolitikal na sitwasyon, ang mga ugnayan sa pagitan ng mga bansang ito ay nagiging mas komplikado, lalo na matapos ang mga pag-atake ng Iran sa Israel at ang pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Matapos ang mga pag-atake ng Iran, agad na nagbigay ng babala ang Estados Unidos sa Tehran na huwag gamitin ang mga insidente bilang dahilan upang palakasin ang kanilang agresyon. Ang US Secretary of State ay nakipag-ugnayan sa mga lider ng iba pang bansa upang himukin ang Iran na huwag mag-escalate ng sitwasyon. Ang mga hakbang na ito ay naglalayong pigilan ang anumang posibleng digmaan na maaaring lumawak at magdulot ng mas malawak na kaguluhan sa rehiyon.
Subalit, kung sakaling umabot sa digmaan, ang US ay handang magbigay ng militar na suporta sa Israel. Kabilang dito ang pagpapadala ng mga advanced na sistema ng armas, intelligence sharing at logistical support. Ang mga ito ay mahalaga upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon at mapigilan ang mga puwersang Russian at Iranian na makamit ang kanilang mga layunin. Ang mga advanced na teknolohiya mula sa US ay makakatulong sa Israel na mas epektibong makipaglaban sa anumang banta mula sa Iran at Russia. Ang Estados Unidos ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga kaalyado nito sa rehiyon, kabilang ang Saudi Arabia at iba pang mga bansa, upang bumuo ng isang unified front laban sa mga agresibong hakbang ng Iran at Russia. Ang mga diplomatikong pagsisikap na ito ay naglalayong lumikha ng isang koalisyon na tututol sa anumang pag-atake at magbibigay ng suporta sa Israel. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang nakatuon sa militar, kundi pati na rin sa mga aspeto ng ekonomiya at seguridad. Pero ang bottom line ng mga ito ay ang katotohanan patungkol sa pagkamatay ni Haniyeh. Ang insidente ay nagdulot ng malawakang mga akusasyon na ang Israel, sa pamamagitan ng kanilang intelligence agency na Mossad, ang may kagagawan sa kanyang pagpaslang. Ang mga detalye ng kanyang pagkamatay ay puno ng misteryo at iba't ibang bersyon ang lumabas mula sa mga opisyal ng Iran at Israel. Ayon sa mga ulat, si Haniyeh ay pinatay sa isang operasyon na maaaring kinasangkutan ng isang high-tech na bomba na ipinuslit sa kanyang silid sa isang guesthouse ng Iranian Revolutionary Guard Corps. Ang mga mapagkakatiwalaang ulat mula sa mga intelligence source ay nagbigay diin na ang Mossad ay nagplano at nagpatupad ng operasyon na nagresulta sa detonasyon ng bomba na maaaring kontrolado mula sa malayo. Ang operasyon ay tila nagtagumpay dahil sa masusing pagsubok at impormasyon na nakuha ng Mossad tungkol sa lokasyon at pagkakaroon ni Haniyeh sa Tehran. Ang pagkamatay ni Haniyeh ay nagbigay diin sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Hamas na nag-ugat mula sa mga nakaraang insidente ng karahasan sa rehiyon. Ang Hamas, na isang pangunahing grupo ng militanteng Palestinian, ay mabilis na nag-akusa sa Israel ng politikal na pagpatay na naglalayong pahinain ang kanilang samahan at ang kanilang laban para sa kalayaan. Ang mga pahayag mula sa mga lider ng Hamas at iba pang mga grupo sa rehiyon ay nagpatibay na ang pagkamatay ni Haniyeh ay isang grave escalation na naglalayong sirain ang moral ng mga Palestinian. Sa kabila ng mga akusasyon, hindi agad nagbigay ng opisyal na pahayag ang Israel tungkol sa insidente. Ang mga eksperto sa seguridad ay nagbigay ng mga teorya kung bakit pinili ng Israel na isagawa ang operasyon sa Iran, isang bansa na tradisyonal na kaalyado ng Hamas. Ang mga teoryang ito ay nagmumungkahi na ang Mossad ay maaaring nagtatangkang ipakita ang kanilang kakayahan sa pagtarget ng mga lider ng Hamas kahit sa mga lugar na may mataas na seguridad. Habang ang mga lider ng Iran ay mabilis na nagbigay ng suporta sa Hamas, maraming Iranian ang nag-aalinlangan at nagtataka sa mga prioridad ng kanilang gobyerno. Ang pagkakaiba sa pananaw na ito ay nagmumula sa mga karanasan ng nakaraan tulad ng Iran-Iraq War, na nagbukas ng mata ng publiko sa mga panganib ng labanan at pag-aaksaya ng yaman. Sa kabila ng opisyal na suporta, may mga kilalang boses sa Iran na nagtutulak ng mas mapayapang solusyon at nagtatakwil sa ideya ng militar na pakikialam sa mga hidwaan sa ibang bansa. Ang mga ito ay nagmumungkahi na dapat unahin ng gobyerno ang mga suliraning panloob sa halip na ang mga hidwaan sa ibang bansa. Sa usaping militar, ang Iran ay may mahalagang papel sa pagsasanay at pagpopondo sa Hamas. Ang Iran ay nagbibigay ng teknikal na suporta at pondo sa Hamas na nag-aambag sa kanilang kakayahan sa pag-atake laban sa Israel. Ang mga pondo at armas na ibinibigay ng Iran ay nagpalakas sa kapasidad ng Hamas na magsagawa ng mga operasyon na nagiging dahilan ng pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Sa huli, ang pagkamatay ni Haniyeh ay hindi lamang isang simpleng insidente. Ito ay nagbigay diin sa masalimuot na relasyon ng mga bansa sa rehiyon, pati na rin ang mga hamon na hinaharap ng Hamas bilang isang militanteng grupo. Ang mga reaksyon mula sa mga lider sa buong mundo ay nagpapakita ng takot sa posibleng paglala ng tensyon at karahasan sa rehiyon, na nag-udyok sa mga bansa na muling pag-isipan ang kanilang mga estratehiya at alyansa.